Ang ganda. Wait lang. Thank you. Masasama ka na naman sa vlog ko. Ay, ala, oy.
Hello!
four seventy-three Anthony Aclo. Hindi po. Binibidyo ko lang. L G B T, waiter po. Nag-waiter po. L G B T waiter po. Yes po. Ano ba yan? Ba't nandito ka na naman? Oh. Opo.
Pakisabi po, pag kayo nasa harap, nire-remind ko po kayo. Number, pakilakasan at buong pangalan para dire-diretso po tayo. Tunay na pangalan, ha?
Bawal daw buntis. Ay, wala, oy. <laughs> Pang vlog. Wala, oy. Ay, no, ang ganda.
Po sa gitna ng kalsada, ha? Para madali tayong makita ng mga ng ating cameraman at ng host na kayo na po pala yung number na nabunot. Doon nasa likod po, pakitaas ang number dyan. Baka hindi niyo na po kami naririnig, ha? Pagka na, pag narinig niyo na yung number ninyo, nabunot niyo ni Bossing, takbo kagad sa gitna ng kalsada. Okay? Para mabilis po tayo. Bawal po mabagal dito. Dapat ito, pag nanalo, mataas ka agad yung energy. Tumatakbo ka agad. Ibig sabihin kayo na po yung winner. Pero kailangan pakinggan niyo mabuti kung talaga number niyo yung ano ha, tinawag. O nabunot ni Bossing. Okay, good luck po sa lahat. Thank you po.
O, di ba nawala na yung gitna natin? Pahinga muna sandali ng kalsada, mga kabarangay. Huwag po natin uh, takpan yung daan ng kalsada. Sa amin muna kalsada nyo, pahinga muna. Yung kable po natatapakan nyo na po. Ayun na po yung sinasabi namin. Pag hinatak po yan, kasama kayo. Wally Viola! Viola.
Hi, good morning po sa inyo lahat. Itaas ang walis tambo! Kaliwa! Kanan! Kaliwa! Kaliwa! Kaliwa!
Wala na po yung kalsada. Tinakpan nyo na po. Mayor Jose Manalo!
Naawa kayo sa puno. Para makaaraw.
Gilid pa po tayo mga kabarangay. Natapakan nyo na po yung kable. Natapakan na po ang kable.
Huwag kayo lang sagana sa puno. Check, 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 check. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, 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 hey. One, two, three, four. Minsan.
It's the weekend!
Mula Batanes hanggang Jolo, saan ka man ay halina kayo. Isang libo't isang tuwa, buong bansa. Eat Bulaga sina Tito Vic Joey. Fans nila'y dumarami. Ang lahat ay nagsasaya, ligaya sa ating buhay. Mula Batanes hanggang Jolo, Eat Bulaga sina Tito Vic Joey. Fans nila'y dumarami. Ang lahat ay nag-iisang ligaya sa ating buhay. Mula Batanes hanggang Jolo, saan ka man ay halina kayo. Isang libo at isang tuwa, buong bansa. Eat Bulaga, Eat Bulaga sina Tito Vic Joey. Saan ka man sa mundo ay magkaisa. Eat Bulaga sina Tito.
Team Bahay, Team Online, Team Abroad. Kasama kayo sa masayang weekend bonding.
At napakarami nakaabangan ngayon kasi isa na dyan ang Olympic na walang kapares, ang Eat Bulaga Olympics! Mga Red Team, mag-ingat! Ayan na naman siya, si Quando Quando.
At sa ilalim Team Amon, mag-ingat!
Huwag niyo masyado ilakas yung boses niyo, baka bumitaw. Salamat po, Aling Olivia. Ingat po kayo. Abo!
Mula Batanes hanggang Jolo, saan ka man ay halina kayo. Isang libo at isang tuwa, buong bansa. Eat Bulaga sina Tito Vic Joey.
Okay. Next number, one three five.
one three five. one three five. Ayan na. Eto, boy pa pala si Asyo.
Rock and roll! Rock and roll!
Baka Pangalan niyo po?
Aba. Marshall Balingit!
Kuya Marshall, okay naman po kayo. Tuloy ba yung pagpapacheck up ninyo? Tuloy naman po. Meron, meron. Opo.
Kung sakit.
Huwag po malalim.
Check up ha.
Ayun, yun, naka, na-opera na. Oh, ito po, ang asawa niyo po. Ayun, buti pa si Missus ang lusog, ano. <laughs> Ang galing niyo mag-alaga. Ito, meron kayo. one, two, three, four, five thousand pesos.
Mula Batanes hanggang Hulo, saan ka man ay halina kayo. Isang libo at isang tuwa, buong bansa. Eat Bulaga sina Tito Vic Joey, nang sila'y dumarami. Ang lahat ay nagmamahal, ligaya sa ating buhay. Eat Bulaga sina
Number eighty-three.
Eight, three.
eighty-three.
Eight, three. Eight, three. Ate, halika. Halika dito. Dapat kayo dito para makita kayo. Pangalan niyo po. Ate Imelda. Okay, pero malukong.
Okay.
Baka bumilaw, ha?
Ilan taon na po kayo?
fifty-five. fifty-five.
Lakas po.
fifty-five. Yung mas malakas, fifty-five.
fifty-five. fifty-five years old.
Ilan na po ang anak niyo? Ilan po? Isa. Sabihin niyo, isa.
Ilan taon na po yung isa na yun? Ilan taon na po?
nineteen. Ayan, galing baby to. Ito, meron po kayo. one, two, three, four, five thousand.
five thousand po mamaya. Sa bahay.
Ang tibay, ha? Thank you po.
Mula Batanes hanggang Hulo, saan ka man ay halina kayo. Isang libo at isang tuwa, buong bansa. Eat Bulaga sina Tito Vic at Joey, nang sila'y dumarami. Ang lahat ay nagmamahal, ligaya sa ating buhay. Eat Bulaga, Eat Bulaga.
Apo.
Zero five, number sixty-one.
Six one.
sixty-one.
Uy, eto si nanay nasa
sixty-one.
Opo, anay. Ano po ang pangalan ninyo?
Lourdes.
Ate Lourdes, ano nangyari sa asawa niyo? Opo, kailan pa po? Ba? Ang bata pa na wala ang tatay. Saan po ang bahay ninyo? Ah, pwede ba tayo magpunta? Baka nakakahiya.
Malapit na po eh, malapit.
Ginagawa.
Pero saan kayo nakatira, nakatira ngayon? Sa likod po. O sige po, ano pa, dahan-dahan lang tayo, painitin natin. Sugo!
Balikan!
Ng tubig. Ayoko
Tubig!